MB and YBG.
Ah, dito yan sa baba.
Health Strength.
Eh, yung maliit.
Ah, doon sa kwarto nyo, pagawa namin kayo ng kwarto kay Brent.
Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star?
Bali, tatlong kwarto yan.
Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay ang pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa.
Kay Brent, sa inyong dalawa, tapos sa inyo.
Para sa mahirap, lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan niya.
Hindi na kayo aalis dito. Kala nyo, aalis
Kung ako'y
Yay!
pa kayo hanggang pagtanda nyo, dito na kayo.
nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid.
Ito ba?
Supremo ng Senado, Lito Lapid, number 35 sa balota.
Hanggang mag-aral kayo.
Lito, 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 Lapid.
Alam
Hanggang tumanda sila? Sino sila titira?
mo.
Ano yung bahay sa Davao?
Wala na yun, lugar nyo? Guard?
Max Saver sulit mo sa bills all day.
Wala na yung bahay nila? Ano? Ano?
Pamamanhid at tusok-tusok, take doctor prescribed Neurobion.
Ay, anong gagawin ko kayo naka, ano yung TV?
It's 4 times B12 versus a generic B vitamins brand.
Wag mo muna dyan pakialaman.
Na, magagalaw
Galaw-galaw na naman yan dyan.
Relieve these
yun!
Doon mo isaksak sa taas.
symptoms of nerve damage. Ask your pharmacist for Neurobion.
Doon mo nga itaas.
Alam mo
Oh.
Ang batang matibay.
sasaksak ah!
Oh.
Mag-Bear Brand ka muna.
Galaw-galawin na yun. Pag nagalaw na naman yan.
Ano magpailaw dun na lang.
Tanggal ulo mo dyan.
Ang batang matibay, tuloy ang tibay mangarap.
Walk like an angel.
Pero
Gagalaw nga yan eh. Ano ba gagawin mo sa taas?
Dahil yan sa matinding germs na naiwan ng ordinary liquid.
Walk like an angel.
Dapat, Joy Antibac. Isang patak, mas tanggal ang sebo at germs.
Walk like an angel.
Pati amoy, isang patak, isang katutak.
But they what you're the devil. Singing ng mundo. Oh, ala, may tumatawag! Si Tio Bispo! Mama ni Ethan!
Bakit?
Help stop immunity gap. Palaging mag-Ceelin Plus. Tulong para 100%
Ethan.
Bakit?
immunity. Mag-Ceelin Plus.
Oh.
Unilab yan.
Ano, si Brent tapos na magpa-vaccine?
Oo.
Don't worry, be only with Smart Power All 99.
Oo.
Ethan na!
Limited ang benta with only TikTok or Facebook.
Sabay tayo nun, pati si Sheila.
Plus 10K data and more.
Diba?
Load now.
Ay, hindi ba yon? Sino yon kasabay natin?
Gatas na pangmatanda. Birch Tree Advance. Tulong
Kasama yon.
buto, at immunity. Senior Power.
Si Ethan oh.
Yung kagaya ng leading senior milk brand pero half the price lang.
Kasama yon, kasama yon.
So.
Di kaya ng Brand X?
Maga, may pasok tayo eh.
Imposible naman kaya tanggal yan ng 10X Power
Hindi ako mag-a-assist.
So, bye-bye. Please subscribe.
Hindi ko.